Nandito pa rin tayo sa Manduawak. Kasama pa rin si Sir Leo at saka si Rodel. Punta kami sa... Ito na yung lugar ni Sir Leo, nakabakod na lahat. Umitawo, Leo. Ah, si Nonoy, ingay gali.
Noy?
Noy, ari kami din, Noy, ah. Way kami ga sinabad din, Noy, ah.
Ito dayon no?
<laughs> Maganda na nakabakod na yung paligid niya, oh.
Nay, isira mo na ah.
Ito yung mga alaga ni Sir Leo.
Isira mo lang na.
Ito atin na. Kampo pa to, tubo pa to, tubuhan pa to natin.
Lagyan ta ni sir?
Ah, hindi na, hindi na.
Na?
Hindi na, guro.
Dagko?
Nagmi man na bala. Pero may ara man sang puti nga wala pulos, oh.
<laughs> Ara gede.
Gahalo gyud saya.
Ara to sa kwan, sa bungad.
Gani, oo.
Kita-kita dari
<laughs> Hangga ang lalaki, oh. Oh, diyan, oh. Kunan mo diyan. Ito kabilang lote. Oh, dito tayo pupunta sa kabila pa. Bata pa to, mga ilang buwan pa lang to, mga dalawa. Ah. Diyan, Del, Hodel. O, dagko.
Ako na sir, pareha sa piyakon do.
Ito. Pero laka lang dang puti, nga lain. May mga pero laka.
Ado, miyara man. Kaya do ramo laban da pula pa mga laban na pula.
Oo. Oh, pero dagko da.
Ako na para sa sentro.
Oo. So, malalaki daw yung tubo dyan, huwag na tayong pumunta.
Pinangawan. Mga mangawan na sa diri ang parte nga kan eh, ang lote.
Oo. Dito tayo sa kabila. Ito ay galing din sa Central. Capiz Central yung variety dito. Yung tubo. Ito yung palayan ni Sir Leo.
Taba na.
Wala pang tanim. Damo pa lang. <laughs>
Lain bilang dahon niya diyan.
Iba yung daan dahon niya. Ito, oh, yellow, no? Kahit mataba, yellow pa rin, may kulay na yellow yung dahon niya. Ito nasa 1.5 din to, no? Diyan, no? Ano, del, no? Mga 1.5, lapit-lapit. Ba't pila to ilang measurement to? Ah?
Kulang-kulang na sir.
Kabos-kabos. Oh, malapit na lang tayo. <laughs> Ito na. Ito yung bagong variety din. Galing sa Capiz Central. Hindi namin alam kung ano. Ito yung yellow pag lumaki. Dagko na gali. Oo.
Ito, andra sir eh.
Dagko na.
Andra may mga
Mga una pa na guro gali nga kwan.
Una ini.
Oo.
Kita mo ka singil sa dayon.
Oo, ang sa imo na ang sadrina kay ang sadrina oh. Pero okay na ho.
kapag ginapatay gani ang nami.
Okay na lang na.
Mga pila ka bulan na nila? Ah, Rodel? Mga duha? Nasa 2 months? Saka ta? Naka first dose na nino?
Ano pa niya? Ah, oo.
Second dose.
Ay, segundos.
Ito yung second dose natin. Meron tayong abuno doon. Bukas siguro mag-abuno si Rodel. Dapat may ngagaw nga daan. Kaya likot, buhi na ho. Dapat makabuno nga daan. Naka first dose na. Nakaspray na rin tayo. So second dose na lang. Maganda, no?
Sir,
No, okay na ni, no, magmuningat ang tindog sa tubo, di ba?
Tag-isa lang na yung tanom sir mo.
Oo, gani. Laki. Nasa 2 months pa lang. Mahigit 2 months.
Tumalang mga di dyan.
Ano yung mga extension niyo? Ano yung bago na diyan, no? Wari, oh, itong halit, oh. Nga ini, bugang.
Sir, di ba?
Tapos sa pagbutang mo sinibuhi naman ni siya, ito.
Patuwa doon, sir.
O, patuwa doon. Parang alam ni Sir Leo, ah. Siguro Sir Leo, guro gatuwad ni sa una. <laughs>
Tuwad-tuwad sa amon, sir.
Adag ko diya, oh.
Ano di?
Nauna na di tanom.
Hindi man. Hindi na sir. Naulihi pa sa gani galing kay nakontra sa duta nga lupa.
Kaya itong sa baboy dilo, itong dumay gayelo nga tubo pa, oh.
Ano sir, buko na ba?
Pero nasprehan na, ah.
Pero way na hindi ko tubo kay pan.
Pero mapatay na guro, ikuan nyo lang, isikundos nyo lang.
Oo, patay na na.
May pamana masikundos na, no? Magatambok pa na guro. Oh, ito.
Bago na nga bungkag, sir mo?
Oh, iba talaga pag bagong tanim yung pag bago tinaniman yung lupa, maganda ito bago.
Nagpo.
Hindi ito nataniman eh.
Nagpo na diya.
Ang laki ng tubo dito. Ito. Ang lalaki, oh, tingnan mo dyan, oh. So mga pila ka bulan na din, mga sobra dua.
Sobra na duwa.
Mahigit dalawang buwan na to.
Sakit na di kainit.
Nag-summer pa to eh. Oh, maganda yung kan. Kita mo dyan. Ara dyan, oh. Dyan, ara dyan, oh.
Dire-diretso gid sir.
Direct na ito, namin ito punta dito. Ito malas babaw tong daw pan.
Ang ganda yung tubo dito.
Ayun. Ano namin wala kito parehas kay ikit-ikit ang kada mata gid oh.
Oo. So,
Kada mata-mata gid.
masarap sa mata, no? Maganda sa mata tingnan. Tapos, single-single, ano? Pero ikit man kag, no?
Oo, sir, gagawa yung tabla sir, oh. Parehas pare-pare.
Amo gani, so kung magtubo sa gali, aga single gid sa, no?
Layon-layon ni sa mo.
Oh, God.
Gani.
Alayo ni sa gali, ah. Oo, tama.
Oo, ang gintukod na ito sir.
Palayo na pa, kita ko pantaya parehas kalaka.
Oo, oo. Oo, layo ni sa gali. Dito sa Piak, layon man to, no? Ang dito lang galing sa Wonder Boy, mutong utod-utod. Ito sa babaw to.
Dan gitu.
Dana to mo.
Mapatdan. Malaka ang buhi to. Pero okay lang magipi man to siya. O dito lang tas manubo-nubo kay basta mapakran naton nga guya. Baka masira yung guya natin dito, yung mukha.
Sira na ito dyan.
Yung maganda yung tubo, yun, matataas. Hanggang doon yan. Ang dito gordel namin man to, punta.
Oo, parehas na sa ano to.
Pareho gid guro.
Oo, makita mo kita ta.
Pasaka to no, daw nagmi ni din no.
Hasta kita oh, kukuto ko pagdulong mo parehas tanan.
Ang extension. Oo.
Bali ito lang ang babaw tong siya dun sa dulang.
Kasi na dalup duta ya dilo na daw. Le. Ay nada kasi na dayaw. Akin nung Jomar. Nami basta bago tanom no. Kung ang duta bala hindi pa nataniman. Pero pag ang lupa para palagi may tanim, katulad dito, oh, may tanim to dati dito. Ganito sa kahiiksi, doon sa kabila, mas mataas. So iba talaga pag ang ha?
Ulihi pa ni saram sir. Ulihi pa ni
Oh, ulihi pa daw 'yon. Nahuli pa daw tanim tinaniman 'yon.
Ano? Dua kadlaw na ba?
Oh. So doon tayo siguro. Okay kag. Masikundos na eh. Kuwaon ta ni Guro ay. Del, kuwaon ta ni Guro Del ay. Ini sa tunga niyo, ha. Ha, Sir Leo na lang ah.
Dapat na sir.
Kuan ina mga dating tubo na tumubo. Ayan. Okay na, okay na, okay. Oh, thank you le. Ayos. Lumboy mo tong lumboy le, no?
Oh, sir. Ari lumboy man sir.
Ah, lumboy gali na tanan. <laughs> Sabi ko lumboy mo lang to yung isaw. Nakita tayo doon sa taas. Magandang view doon eh.
Ari pa ding area nga ginapa plano ko sir.
O, tan-awon tabi. Narado na da dilo.
Wala, ang babaw sa wala.
Ang sa babaw gid wala. Puro ini diho.
Arado na ko kung daw damo ni ito bo.
Oo.
Ito lang malakatas maka maugod ito yaw ito.
Oo.
Hoy. Kay damo di kahoy.
Hindi makuan kay damo kahoy may puno. Ay dason pwede na kung magkuan na.
Lagko di kahoy.
Ano man dito bo? Oh.
Sir. Mga mo lang taon mo to, kitaon.
Oo.
Pero kung palapitan mo, hindi na kitaon.
Taon do pa na.
Ganda oh.
Sa ako ito ng
Kag matinlo.
Kapilan ng spray del, dua.
May pag hindi ko natudlingan, sir, no?
Gani. Ari na kita sa pinakababaw. Muto dyan ang kaginaw, yung matataba yung tubo nandun. Yung maganda na tubo. Tsaka yung dinaanan natin kanina din. Yan. Tubo lahat yan. So dito tayo sa taas. Bagong variety ng tubo to galing sa Capiz Sugar Central. Basta galing sa Capiz Sugar Central na variety, maganda. Ang lalaki. Yellow to pag tumanda. Medyo pula siya pag bata at saka puti. Pag tumanda, yellow yung kulay at saka ang lalaki. Oh, kaya tayo. Oh, punta tayo sa itaas. Dito yung pinakataas, pinakatuktok niya. Oh, hanggang dito lang yung tubo natin. Oh, budlay na ako dito na galing. Oh, oh.
Taas-taas na. Hindi rin dapat.
Oh, dito na tayo sa pinakatuktok, dyan.
Wala bunga rin doon dyan.
Yung tubo natin mula doon, doon dito sa kabila dyan, na papunta dito.
Nami pag
Oh. Punta.
pabang bubong-bubong sa tao para
Oo. Oh, kadto ta dibe. Ang truck makasaka na didiri oh.
Sulod na dyan, sir.
Oo.
Eh, pati na ko din pinatapas, oh.
Oo.
Barumbada na ito ngayon, oh.
Ngayon
Galing amo lang na pag abot na sa didto na oh. Ang ini pwede pa niya, ini oh, matapan oh. Hindi man nasa pwede man pwede nga mo lang ni imo nga kunan sa iya. Oh, bilin mo to. Oh, dito tayo diyan sa kabila. Oh, naming tubo dito, oh. Ganda yung tubo dito.
Asa na to del oh. Ito rin naman oh, bugang. Tuntugin yung bugang oh. Ay matinlo man ah. Dapat makabunog del, buwas del, bunog ka mo del. Okay na. Unang palibot na dyan oh. Mula dito sa itaas, yun makikita natin sa paligid natin. Ito ang sa kabila oh, yun ang kabila. Yung pinuntahan natin kanina na may exit pa yung tubo. Bagong tanim pa lang yun. Yun ang pinakahuli na tinamnan. Dito okay na. O, balik to del, kadto sa piyak oh. Oo. Tapos silibot na to, nawag na to dayon. Uwi na tayo. Inom tayo ng soft drinks muna. Oh, nauhaw na si Jan Jan eh. Sabot si Kwan, si Rodel, uhaw na din. No kabudlay na ni Abi Lia, sang diri nga side oh.
Taas mo
Tapos taas na.
Ya.
Ano yan? Mga bugang. Yan ang halit sa pananim, yung bugang eh. Yan oh, parang tubo din.
Sa sapat, sir.
Oh. Sa sapat.
Karbaw sa sapat.
Away na gina sa halab.
Ginara sa sir, pero ang karbaw na ga ginalukot sa taas.
Oo, gilok.
Ang bugang ga ang gilok sa dulot sa ginamit.
Oo. Hindi pala maganda yon kahit sayop. Maisan to, maisan. Kuan pa ni gapon, prindado ni Lino.
Nagawad naman ang tiyak, sir.
Ah, nagawad na.
Oo, kay maro sang kunya sila sir, nagawad na. Kag ang dito, ang kuman ang tubo.
Oo. Nandito yun, nami tani ito. Ara ko. Pag nakasikondos to, gaganda to. Oo. At saka may tiwala ko dito kasi variety to eh. Magandang variety ito na tubo eh.
Sa piyak to, di na kamaot sa segundo sa rikan mo halin.
Oo. So mula doon, dito na tayo. Ito yung karugtong niya. Ito yung karugtong niya. Ang gaganda yung tubo ito. Oh, lalaki oh. Laki ng puno oh. Dagko oh. Dagko sa iyang gipi oh. Oo, para may bugang galing oh. Gasulod gid ang bugang no. Oh. Buhi gid sa iya.
Kung madra sa hindi mo sa mesprehan mo, isa may igo sa dalom, sa dalom ka spray.
Oo.
Mga damo. Kunin lang ang damo. Yan. Bugang din yan, bugang. Oh, araw, bugang oh. Oh, to bugang to. Halit to sa pananim.
Babaw pa sa tubo.
Oh, mas mataas pa sa kaysa tubo natin. No, dito tayo. Oh, kwan. Umbok. Meron pa palang mga kwan dito ng ano yan. Ibon. Umbok. Ara delo kwan delo. Ah, hindi na lang. Pwede gali kita sa kwan oh. Sabi ko ano may ara sa upod nga variety. Ari yung pula oh. Malaki na oh.
Kaya pala pag na
<laughs>
Dapat yung
Uya pa do may kubo doon sa ibaba oh. Nasa bundok na tayo. Ari oh. Okay yung tubo dito ah. Ganda, maganda yung tubo dito.
wala kang tao.
Why? Eh, makasikondos na si Rodel. Ayos na ni.
Buti na lubo.
Nami na. Ara oh. Birasad ilang bugang ara no? <laughs>
Iya pa ito dyan.
Kilinit ka dyan bugang ya.
May tampo guro na ka mga kwan sir, mga Asian black.
<laughs> Para baligya sila sa kwan.
Sa abono, sir, eh.
Bigya abuno.
Ginaupo nila sa abono.
Oo.
Amo nang ginapakapitan nila ng abono. Pag-abono ko dami.
Kung mag-spray ka lang gani. Da bara ka ba?
Iya.
Ito na yung pinakadulo.
Kuwan tayo yung
Ito na yung pinakadulo. Ito bugang din. Matagal mamatay ng bugang. Mahirap patayin yung bugang. Ah, ito, imo na yung pinakadulo na. Araw.
Napatagpatagan niya.
Ito na yung pinakadulo. Ano, malaki oh. Ang ganda ng tubo. Gayelo gidya iya nga ano. Di ba daw yellow gidya del?
Ugwa siya nga variety.
Oo, iya nga pagka-yellow.
Magulang
Ay,
Oo. Ma-identify mo gid saya nga muni sa nga klase ng tubo sa kulay. Pababa na tayo sa palayan ni Sir Leo. May mga itik oh, imo na le. Hay pangitlog man.
Oo, nagbaligya ko nila sa
Mm.
Para lang dapat nila ko.
<laughs> Ang ganda oh. Para dyan oh. Ang ganda ng tubo.
Sabi lang.
Ang ganda ng tubo dito. Okay ah.
Galing tiga-tiga man nila buo no.
Ang diin.
Gaan sa kao.
Ang ini oh. Hayawan ka niya.
Ano galing sa akin, bayawan niyo rin ako.
Oh, taning sanga lang tani del. Mga sanga lang bala. May tamwas sa mandong oh. Gawin na po namin.
Taramnan ba?
Okay na. Pwede matam na sunod. Basta maghahawan lang kilid. O nasa pagtakbuhan na yung mga bibi ni Sir Leo. Takot sila eh. Pero di ka nagligad sa imo umale.
Kuan bala ka
Tunggro-tunggro.
wala.
Mahirap mag tanim ng palay sa ngayon. Palagi lang talo.
Diyan, wala na yung mahulog yan.
Malaki pa nga ang kwan dito, ang pilapil. Oh. Yung ibang taniman ng palay, ang pilapil ang liit-liit.
May brigado kay Lolo kay mama.
<laughs> Yawan kaniya ka kwan, matigas to, itong damo na to.
Delikado.
Hirap patayin. Yun ang pinanggalingan natin, yan dyan. Umikot lang tayo. Walang tubig di mo yapa doon, no? Di no?
Walang po sa bagay.
Hindi tubuhan kag no?
Bandog na yun.
Gani kay nagatubi man siya. Kung tubo.
Kung ari pa kato.
Kanugon man abi.
Kasi ka dyan, ito. Gawas sa kasada sa niya.
Gawas hotel, hindi ka kadis lakyan.
<laughs>
Sa atin to.
Oo.
Isang isa ka na kita kadis lakyan niya.
Oh, yun ang pangit na variety oh. Mayroong tubo na ang variety, hindi maganda.
Ano,
Yun ang pula, magaganda.
kagi ka sa may pangurong. Ikaw, kaya mga barato ng simento. Oo. Tapos
Sa
Oo,
Ano nga pagpuli ko sa abi, mga alas 11.
Ano? Diyan oh, araw. Na, yun ang matubo pa natin.
Sa Davao. Alas 8 lang dito sa bato. Tabang kay
Ayos. Mabuti naman hindi mainit sa ngayon eh. Timing yung pagpunta natin dito. Mga 5 buwan na. Siguro na hindi ako nakabalik dito. Pagbalik ko, ito na yung tubo. Ganito na sila katataas, saka kalalaki.